Hi guys, good morning. Tingnan nyo yung green peas na pinadry ko, oh. Malapit na siyang matapos. Basta matindi ang sikat ng araw, madali lang magpatuyo ng green peas. Dapat ganito siya, ka-dry. So, siguro ano, kaso nga lang, ang weather natin ngayong araw na to, hindi siya maaraw, makulimlim, kaya hindi natin maibilad. Kaya dito lang siya sa loob ng bahay at iiwan lang natin siya na ganito. Pero dapat ganito siya, guys. So, ito. Pinipilian ko, nilalagay ko sa plastic yung mga ganito, oh. Ganito dapat ang dry niyan. Yan. Pero malapit na. Kapag matindi ang araw bukas, siguro mga isang beses pa. Mabilad din, okay na. Basta maging ganito lang talaga ang kulay niya. Para ma-preserve natin at meron tayong pang-ulam-ulam, panghalo-halo sa patatas or kahit na ano ba. Ganito na yung itsura ng green peas natin na na-dry, guys, oh. So, huling araw, huling dry na to. Okay na to. Pwede na natin siyang ilagay sa garapon or ilagay sa plastic at pwede natin siyang i-preserve. Tapos kapag magluluto tayo, ibababad lang natin siya ng mga ilang oras hanggang sa bumalik yung itsura niya na parang fresh. Ayan, pwede nang iluto ulit. So, ganito yung nabibili sa tindahan. Ganito yung ginagawa nila sa mga green peas. Drinadry nila na ganito para pagdating ng summer, yung hindi ba tag green peas, meron silang ibinebenta. Bali, 120 ang per kilo ng dried green peas na ganito sa tindahan. So, okay na to. Ilalagay ko na siya sa garapon. At umuulan dito sa amin. So, ayan o, makulimlim. Kadarating lang ni Asis galing sa Uraha. Sinasarado niya yung manukan kasi nga naulan. Unang ulan ng taon, guys. Unang ulan ng taon, ayan, kumukulog. Kumukulog din siya, may konting hangin. Ayan, ibig sabihin, magsa-summer na dito sa Nepal. Tapos na ang winter. Anak, no? Go inside. Magwi-winter na dito. Ay, magwi-winter. Magsa-summer na dito sa amin, guys. Kasi, ayan, umulan na. Yan. And syempre, Papa, may strawberry. You need to be careful. Yung ating strawberry. Look. Charan! Yung ating strawberry. Tatlo yan sila. May isa yon, dalawa doon.
Umuulan ng yelo, guys. Tingnan nyo. Ano ah? <laughs> Umulan ng yelo. <laughs> Umuulan ng yelo dito sa amin.
Where the jacket? Asher, come here.
You wear the jacket. Go inside and wear jacket. Ayun ah. Nagsisitalsikan sila. Hala ka! Magsasummer na talaga. Tapos na winter. Ang ingay sa bubong. Dumadagundong sa bubong. Yes, there are ice. Look. Ay! <laughs> Mamumulot daw ng ice si Asher. Sabi ko, go. Pero, dami. <laughs> Tuwang-tuwa. Yes! Hi guys, so nandito kami sa Parsa. <laughs> Tagal-tagal kong hindi lumabas ng bahay. Kailangan ko lang talagang mamalengke nang gagamitin natin. Anak, basket, anak ko.
Go get basket. 2 5, mommy.
What?
2 5.
What's 2 5?
Ariel.
In Uncle 1 8.
That is why.
Hold, Papa. Kailangan natin ng gagamitin natin. Kaya nandito kami. This one for baby. You will buy the one not for baby, Papa. The one for Asher.
You want Coco Crunch?
This one cotton buds.
Coco Crunch.
This one cotton buds or what? Kind of cotton buds?
Cotton bud.
Oh, this one, anak ko.
You take the Coco Crunch for you go. You want or no?
Sabi kasi ng doktor.
Mommy, mommy, this one for
Ah, that one. Okay. That's for baby, anak ko. That's for adding.
This one for you.
Ang sabi kasi ng doktor,
You go to get
yung dapat walang alcohol at saka walang amoy dapat.
Where's alcohol?
No. The doctor said, for baby,
You go to get for the Anu.
Yung para sa baby, dapat yung walang alcohol na ano.
See the cheap one.
This one Himalayan.
Oh, something fell down.
Can you check, Papa? This one have powder. We don't need powder. Oy.
400.
Huh?
400.
It's the same, Papa. Look, if you will buy 1 1 1, 135 this one.
पैसा छैन, expensive.
For shampoo.
One one you will buy. That one, the one, how much?
This one Johnson. This one ha? 400 the same. Kasi ito meron siyang ano.
But this one have sabun.
Have no lotion ha?
Uh-huh.
O, kailangan, ay lotion. Kailangan ko ng baby oil.
Azur, Azur.
Soap at walang shampoo.
Okay, no problem.
No shampoo, Papa, uy.
Hmm?
Kailangan natin ng baby shampoo. Wala man baby shampoo. Magkano to?
Oh, you get this
<laughs> Mahal to. This one, there's shampoo.
The big one.
Baby lotion, baby soap, massage oil.
No need next time. Next time.
Eh, this one, 340 only. Mas mura to, Papa, 340 only.
That one how much?
400 the Johnson. This one, 340.
Who said 400? No, see here writing.
Dini, oh, 340, oh.
Oh, so this one take.
The same, ah. Ah.
Who said same? Oh!
I'm not here.
This one expiration. Okay, old that is why maybe look.
<laughs>
I'm in the side.
Come here.
Ito kasi may wipes. May diaper rash.
Ke? Lot of soup, bro.
<laughs>
Ke?
Ay, ako.
You want pitai? Huh? You want pitai?
Ito may shampoo. Kailangan ko ng shampoo.
You cannot listen, huh?
Hi guys! Nandito na tayo sa bahay. Kain tayo ng momo na may sabaw. Ayan. Jhol momo. Masarap to. Lalo't yung sabaw niya mainit-init. Tapos ayan. Ayan. Kain tayo. So kapag ganito na malamig ang panahon, actually hindi na siya masyadong malamig guys. Ano na, mainit na. Hindi na masyadong kailangan ng jacket, ganyan. Pero kapag ganito na winter, ito yung uso sa momo dito. May mainit na sabaw. Tapos kapag mainit na mainit naman ang panahon, may momo din na yung sabaw niya malamig naman. Ang sarap ng sabaw nila. Para siyang beef broth yung sabaw. Kaya masarap. Sarap niyan, may kanin din. And yun, lumabas lang kami ng konti para bumili lang yung kakailanganin ng bata. Kasi kapag cesarean ka, paliliguan nila yung bata ng isang beses sa ospital. <laughs> Kasi dati nung nanganak ako kay Asher, after 3 days yata, pinaliguan nila si Asher.
Kaya yun. Pero kapag normal ka naman, halimbawa nanganak ka ngayon, normal, bukas discharge ka na. So, hindi nila papaliguan. Papaliguan na lang yung bata pag uwi sa bahay. Parang sa pamangkin namin, nung nanganak siya, tapos after 9 days, saka palang napaliguan yung bata. Di ko alam bakit hindi nila agad pinaliguan. Ako yung una pang nagpaligo, may mga dugo-dugo pa siya dito. Pero sa hospital kasi pinapaliguan yan. After 3 days, pinapaliguan yung bata. Kaya yun, kailangan kong bumili ng shampoo at saka sabon. Sarap. At saka syempre, kailangan din natin ng wipes para pag, ano yun, pamunas-munas sa baby. Para kahit papaano mabango. Malapit na, ilang linggo na lang guys, mga first week or second week ng March. Ayan, magpapa-schedule na tayo. Kung wala man akong maramdaman, pero tumitigas-tigas na siya, pero sabi nga ng doktor, second week ng March. Second week ng March, magpapa-schedule na para magpa-CS. So, pero kung may maramdaman na tayo na talagang sign of labor na, kahit hindi pa dumating yung second week, pupunta na tayo sa, kasi medyo ano na siya, eh, naninigas-nigas na kasi siya eh. Pero tingnan natin. Importante may handa natin yung mga kakailanganin ng bata pagpunta natin ng hospital.
What's happening? Why is there a door in the middle of the wall? Was this supposed to end that way?
Tapos yung hanap ako ng mangga sa para sa walang mangga. Nagre-crave ako sa mangga na malutong, yung malutong na mangga na may bagoong na manamis-tamis. Alam niyo yung mangga na tinitinda sa atin, street food, na mangga sa atin, tapos may alamang na manamis-tamis. Yun ang gusto ko. Napapanood ko kasi sa Facebook ba. Sarap na sarap eh, lutong. Wala man mangga.
Hello? They got little creepy dolls walking around.
Sabi ko kay Asis maghanap ng mangga eh. Gagalit na si Asis. Sabi niya, saan daw siya maghanap ng mangga? Hindi daw tigmangga dito sa Nepal. Sabi ko, bakit sa Pilipinas kahit naman hindi tagmangga, may mga tindang mangga. Alam niyo yan, yung mga malalaki? Yung Carabao mango. Sabi niya, eh wala ka sa Pilipinas, nasa Nepal ka. <laughs> Wala, ang meron lang sila, grapes. Eh palagi kami may grapes. Nabili si Asis ng grapes kapag may dumadaan. Nabili siya 1 kilo nung red, 1 kilo nung green. Orange.
Why are we doing
Watermelon.
this? Game is hard to watch.
Gusto ko yung ano, gusto ko ng medyo maasim-asim na ano. Basta. <laughs>
Stripping.
Wala man. Buko, ano, ulit-ulit lang yung ano, prutas sa parsa.
Funny.
Pomegranate, apple, ganyan. Grapes, orange. Wala man iba.
Oh, man.
Sarap talaga may sabaw.
I ain't signed up for all this. I'm afraid to continue. But a little excited too. Let's do it.
Sarap kumain.
I just crack an egg for no reason. We skipping?
Laki-laki na ng tiyan ko. Sobra. Pakita ko sa inyo. Ha?
Oh, work. Let's go. But hold up. I'm taking
Ayan na yung sobrang laki na niya, oh.
Dying. It's another take. What is gonna happen?
<laughs>
What is gonna happen this time? Please.
Para akong nakalunok ng malaking pakwan. Bilog na bilog. Ay. At saka yung hingal ko. Grabe ang hingal ko, ay. Konting salita ko lang talagang hinihingal na talaga ako. Tulog na yung anak ko. Nahiga siya dyan sa my couch. Sabi niya manunod daw siya. Sabi ko, sige. Paghiga niya, nakatulog. Di bale, tapos na kami sa homework. Kaya, free-free na siya. Rest, rest, rest na siya. So yun guys. Yun lang yung video natin. 3 araw. <laughs> May mga video ako nung nakaraan. Yan yung napanood nyo. Paunti-unti, paunti-unti. Wala man ako magawa dito sa bahay at nakahilata lang.
Starting to see stuff.
Halos maghapon nakahilata. Ayan.
I don't even eat ham.
See you in our next vlog, guys. Bye everyone and God bless us all. Thank you everyone.
I'm done.